Ito, ito, ito mga bayan. Eh, kadiri, ang baho rito. Ayan, oh. Okay, magandang araw mga bayan. Dito tayo ngayon, no, sa Quiapo. So tatawid tayo, papunta tayong Lawton. Gamit natin tong ano, Quezon Bridge. Kanina nagdumaan na ako, hindi ko na na-video mga bayan, nakakadismaya. Mukhang ginawang palikuran tong ano, yung mismong Quezon Bridge. Oh, pasintabi oh, muli, pasintabi sa mga manonood, no. At uh, winawarningan ko na kayo, medyo uh, makaka, may mga dumi at mapanghi kung maamoy nyo lang sa T V. Sana may magawa po yung Maynila rito. Uh, samahan nyo ako, maglalakad tayo. Galing tayong Quiapo muli, tawid tayong Lawton. Okay, so lakad tayo. Tumawid lang kasi ako kanina. Wala, lobat tayo, hindi pa ako nakapag-charge eh. So ngayon, tawid tayo ulit, sobrang init. Oh, sana kung sino man yung ano, no, or baka may nakaupo pa rin naman sa Maynila, ay malagyan man lang ng C C T V o tagasaway. Ginawang palikuran po yung ano, yung bago magtulay ng Quezon Bridge. Muli, uh, pasintabi po sa mga manonood natin, sa mga makakapanood po nito. Ito po ay para lang awareness, no. Baka may magawa po yung ating uh, local gov ng Maynila. At nakakahiya po, no. Paano natin po-promote yung Maynila kung may mga ganitong senaryo? Yan, Quinta Market. Ito yung uh, Muslim town. Kung ano po, mga maganda yata maglagay talaga ng palikuran sa pampubliko, no? Para yung mga informal settler po, hindi saan saan po nag, ano, dumudumi at umiihi. Ito, approaching na tayo. Ito, ano bang tawag dito mga bayan? Yung parang boundary ng ano, nung tulay. Parang dito yata yung mga operator noong unang panahon. Or uh, watchtower. Comment down below na lang. So dyan po ginagawa nilang palikuran. Kadiri kasi mismo yung ihi nasa kalsada na eh. Tapos may dumi po ng tao ako nakita. Medyo hindi mo talaga maganda yung um, yung ano, yung amoy. Ito to, pasok na tayo. <laughs> Parang torture to mga kabayan. Eh, eh, ano.
Ayan, ayan, ayan. Mga bayan, ginawang ano? Ginawa ngayon. Puro ihi yan. Ngayon, mapanghi ngayon dito. Dito sila umiihi. Kanina may naabutan ako. Hindi ko lang na-videoan. Kasi nga, hindi pa ako nagbablog pa nun. Doon sa kabila, mas malala. May ano, may dumi ng tao. Ang baho, mga kababayan. So kayo, ano, ano, paano ba magagawa para mas ano to? Masolusyonan to, no? Ka, tawag dito, kadugyutan eh. <laughs> Mga ba? Nakapag-abroad naman po tayo, no? Kahit doon sa Cambodia, sa Ho Chi Minh, wala naman ako nakitang mga dumi ng tao doon na pakalat-galat, mga kabayan. Ito po yung Arroceros Park. Okay, dito tayo. Ito yung pinaka ano. Muli, pasintabi po sa mga manonood natin. Pasensya na ho kayo. Nalagay ko sa thumbnail, no? At meron na po tayong warning. Oo. Ito po ay for awareness lang. Ito, ayan, may, may natutulog dito. Ito, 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 pinaka nakakadiri sa lahat. Ito, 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 mga bahay. Eh, kadiri. Ang baho rito. Ayan, oh. Muli, pasintabi po ito. Dito sila umiihi, tsaka dumudumi. Yung umaagos dun. Pati dito, dito sila umiihi. Oh, ayan, oh. Ang panghi. Ay, ayoko na, mga bayan. Ay, si kuya na. Dumaan, nagtakip ng ano eh. Nagtakip ng ng muka. So ito po, Arroceros Park. Buti ito maganda na maintain, no? So L G U ng Maynila, baka naman. Oho, hindi maganda na paano ba mape-prevent, no, yung mga kababayan natin na dumumi ron at uh, ano ba ang tamang term na dumudugyot, no? Nagpapadugyot doon sa ano, Quirino, sa Quezon Bridge. Pwede naman, wala kasing tawiran na maayos mga bayan. Pwede ko naman pakita rin sa ating kabila. Medyo malayo lang iikutin natin. Ayan, no? So muli dito yan sa right side sa Arroceros Park.
Pero yun nga, no, inover ko lang awareness. So nananawagan tayo muli sa City Hall ng Maynila, no? Paano ba ito? Uh, paano ba mape-prevent? Nakakaya sa mga turista, pati sa mga kababayan natin na naglalakad, pedestrian, no? Paano natin magiging walkable city itong Maynila kung ganito? Okay. So ito yung sa paglakad. Tingnan nyo, okay na ako padala to. Hindi ko tinatapon kung saan saan. Mga kabayan, naghahanap tayo ng tamang basurahan. Kanina ko pa ubos to, doon pa lang sa Plaza Miranda, hindi po tayo nagbibida-bida, pero parang prinsipyo ko na lang, oh, or initiative ko na maghanap ako ng basurahan bago ko bitiwan yung kalat ko. So ayan, wag tayong maging dugyot, no? Tanggalin natin at uh, lalo lalo na kung may mga kabataan, wag natin pakita. Pero dito na tayo sa mismong uh, Arroceros Park. Ang ganda, oh. Tsaka dito sa Manila Metropolitan Theater. Hindi ko na oh siguro matatawid, mabay, ang layo ng tawiran. Uh, ano pa ako, Lagusnilad Underpass para mapakita yung kabila. Pero uh, malamang sa malamang, eh, ganun din yung uh, makikita natin dyan. Ayan, so may nakita tayong basurahan, no? Oh, tapon natin dito sa tamang basurahan. Huwag natin kakalat yan, no? So ito yung sinasabi ko po na hawakan nyo muna. Oh, recyclable. So yun, edi nagawa nyo na po yung part nyo, no? Kahit di na po kayo maglinis, lagay nyo, i-segregate nyo na, tapon sa tamang tapunan. Okay, so ayan mga kabayan, no? Nakabalik na tayo sa motor. Anong masasabi nyo? <laughs> Okay mga kabayan, yun na. Ano masabi nyo? Yan sa mismong Quezon Bridge. Papunta naman tayo ng Jones Bridge. At uh, sana po may magawang aksyon, no? Uh, nadaanan lang natin. Uh, pwede nyo rin i-share. Pa muli, pasensya na po kayo sa napanood nyo. <laughs> At uh, kasi po, baka sabihin uh, edited o ano, hindi. Uh, talagang ano, kung madadaanan nyo po, eh talagang wala, na ginawang palikuran itong ano, Quezon Bridge mga kababayan. Muli, hanggang dito na lang kung nagustuhan nyo po itong video. Or kung hindi nyo po <laughs> nagustuhan, pwede nyo pa rin pong i-like at i-comment and subscribe yung notification bell para updated po kayo pag may bago tayong video. So muli mga kababayan, maraming maraming pong salamat. Keep safe, huwag masakit, sarap maglakbay. See you po sa next vlog update mga kasama.